Solarion, ang bayani ng araw. Sa maningning na lungsod ng Solaria, lumitaw ang isang bagong bayani upang protektahan ang mga inosente. Ang kanyang pangalan ay Solarion, pinagkalooban ng mga pambihirang kapangyarihan na nagmumula sa araw. Habang nagbabanta ang mga kontrabida, si Solarion naman ang handang kumilos at magbigay ng pag-asa sa mga mamamayan. Isang araw, dumating ang mga mapanganib na kontrabida sa Solaria na nagdulot ng kalituhan. Sila ay nagplano upang salubungin ang kaligayahan ng lungsod. Sa masamang intensyon, sinubukan nilang takpan si Solaria sa anino. Gayunpaman, salamat sa katapangan ni Solarion, natagpuan ng lungsod ang perpektong tagapagtanggol nito. Ang Solarion ay nagtataglay ng mga pambihirang kapangyarihan na nakuha ng araw. Salamat sa kanyang nagniningning na enerhiya, mayroon siyang kakayahang lumipad ng mas mabilis kaysa sa liwanag at mag-shoot ng mga solar ray na may kakayahang tumunaw sa kadiliman. Ang kanyang matapang at marangal na puso ang siyang tunay na nagpapakilala sa kanya bilang isang bayani. Nakaramdam ng panganib, agad na kumilos si Solarion. Sa pag-akyat sa langit, pinagmamasdan niya ang kaguluhang nilikha ng masasama. Nang walang pag-aalinlangan, sumakay siya sa labanan gamit ang kanyang katalinuhan at kapangyarihan upang talunin ang kanyang mga kaaway at ibalik ang kapayapaan sa Solaria. Sa bawat pakikipagsapalaran niya, tinuturuan tayo ni Solarion ng mahahalagang aral ng katapangan at kabaitan. Ang kanyang mga pakikipagtagpo ay nagpapakita kung paano madaig ng determinasyon at pag-asa ang pinakamalalim na kadiliman. Ang kanyang halimbawa ay nagbibigay inspirasyon sa mga bata na mangarap na gumawa ng mabuti sa kanilang sariling komunidad. Salamat sa Solarion, nabawi ni Solaria ang kasaganaan. Ang mga naninirahan ay umaawit ng mga pagsasamantala ng kanilang bayani at ng mga bata, na puno ng paghanga, nangangarap na balang araw ay maging mga bayani mismo. Ang Solarion ay hindi lamang nagdala ng liwanag, ngunit binago din ang diwa ng bawat puso. Ang Solarion ay isang beacon para sa mga bata. Sa pamamagitan ng kanyang mga kabayanihan, ipinakita niya na kahit sino ay maaaring maging bayani kung nasa tamang lugar ang kanilang puso. Sa bawat bagong pakikipagsapalaran, binibigyang inspirasyon niya ang mga susunod na henerasyon na maniwala sa kapangyarihan ng kabutihan. Sa huli, ipinaalala sa atin ni Solarion ang kahalagahan ng kabaitan. Ang tunay na bayani ay hindi lamang lumalaban sa kasamaan, ngunit nagtataguyod din ng pagkakaibigan, paggalang at pagmamahal sa kapwa. Sa Solarion, ang pagkakaisa ay ang gulugod ng isang magandang kinabukasan. Sumama ka sa amin at samahan si Solarion sa misyon nitong protektahan si Solaria. Gawin ang iyong sarili na maging isang bayani sa iyong sariling buhay, tulungan ang mga nakapaligid sa iyo at palaging pinipili ang landas ng mabuti. Sa isang matapang na puso tulad ni Solarion, lahat tayo ay makakagawa ng pagbabago.